Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikadalawampu at apat na araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes, ang shear line o ang pagsasanib ng mainit at malamig na hangin sa himpapawid sa Pilipinas ang magdadala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng silangan ng Luzon sa araw na ito ng Martes. Samantalang ang Northeast Monsoon o ang hanging amihan ay inaasahan namang magpapalamig sa simoy ng hangin sa Northern Luzon ayon sa pinakahuling weather bulletin mula naman sa PAGASA. Paalala ng PAGASA sa Kabikulan at lalawigan ng Quezon maging sa lalawigan ng Aurora. Sa maghapong ito magdala raw ng payong dahil asahan ng epekto ng shear line. Kaya may mga pag-ulang mararanasan. Pinag-iingat din ng PAGASA ang publiko sa pagguho ng lupa lalo na sa bahagi ng umaga kung saan inaasahan na sa silangan ng Luzon magkakaroon ng buhos ng ulan. Pagsapit ng tanghali mamaya hanggang sa hapon, mababawasan ang pag-ulan sa Southern Quezon at Bicol Region at magko-concentrate ang pag-ulan sa Northern Quezon at malaking bahagi ng Aurora. Samantala, nararamdaman na at lalo pang mararamdaman sa mga susunod na araw ang malamig na simoy ng hangin na umiiral sa Northern Luzon lalo na sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Benguet, Abra at Ilocos Region. Epekto ito ng Northeast Monsoon o Amihan o pagdating ng hangin na nagmumula naman sa hilaga ng Pilipinas. Ang kabuuan ng Luzon ay makararanas ng pangkalahatang maaliwalas na kalagay ng panahon. Sa Kabisayaan, bahagyang mag-uulap ang kalangitan pero maaliwalas pa rin ang sitwasyon ng panahon. Pero magkakaroon ng kalat-kalat na mga pag-ulan sa Northern at Eastern Samar. Samantala, fair weather ang iiral naman sa Mindanao. At ang mainit na temperatura sa Mindanao ay magkakaroon lang ng pagbabago kapag nagkaroon ng localized thunderstorms.
Samantala, nagsisimula ng bumaba ang temperatura sa mga pangunahing lungsod sa ating bansa. Sa Metro Manila, inaasahan ng twenty-four to thirty degrees Celsius. Hindi nilalampas ang thirty degrees Celsius ang pinakamainit na oras sa, sa Metro Manila. Di kagaya nung nakalipas na mga linggo na pumapalo ng hanggang thirty-two at thirty-four degrees Celsius. Maging sa Baguio City, ang simoy ng malamig na hangin sa panahon ng Kapaskuhan ay nararamdaman na sa lamig na sixteen degrees Celsius at may pinakamainit na twenty-three degrees Celsius. Sa iba't ibang panig ng bansa sa Tagaytay, twenty-two to thirty degrees Celsius na lamang ang iiral na temperatura. Samantala, ang mainit lamang na lugar ay ang Davao City na twenty-four hanggang thirty-three, ganon din ang Zamboanga City at Cagayan de Oro City. Samantala, sa karagdagan pa nating